Nagbabala ang mga otoridad sa nauusong modus ng mga scammer upang manloko gamit ang pangalan ng mga police officials. Ito'y matapos ginamit ng scammer ang pangalan ng hepe ng Dumangas Municipal Police Station upang mangbiktima ng isang restaurant. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Benjil Pan, anak ng may-ari ng isang restaurant sa Dumangas, Iloilo, sinabi nito na may isang lalaki na tumawag upang umorder ng pagkain at nagpakilalang si Police Major Ken Albert Lepsa, hepe ng Dumangas Municipal Police Station. Ayon kay Pan, dahil kilala niya ang hepe, agad nilang inihanda ang lahat ng inorder na pagkain. Ani Pan, nang naluto na ang lahat ng pagkain, tinawagan niya ang nagpanggap na hepe na nagdemand pa ng karagdagang order at nagkataon naman na doon ito bumili malapit sa police station, kung kaya dinaanan niya ito upang ipaalam sa hepe na handa na ang kanilang in-order na mga pagkain. Laking gulat ni Pan nang sinabi ng pulis na hindi sila ang tumawag upang magpaluto ng pagkain na labis naman itong ikinadismaya. Napag-alaman din na maraming restaurants na at mga establishments ang nabiktima ng nasabing scammer na nagpakilalang police official.
So may nagpakilalang pulis sa amin na si Police Major Lepsia, P P po ng Dumangas uh, Police Station dito sa Iloilo. So tumawag po siya sa amin na mag-order ng kinilaw, squid drinks, baked talaba, um, fried chicken. So mga nag-demand pa siya ng mga inumin in can. At the same time, tug two cups po na rice bawat sa isa sa ilan na sixteen packs po sila. So yun po ang in-order nila sa amin. Naluto na lahat. Doon lang po namin nalaman na hindi pala totoong si Sir uh, Police Major Lepsia yung tumawag po sa amin.
Si Benjil Pan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ito ang Bombo Radyo Philippines, ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!